Kasing sarap ng Jollibee o McDo na fried chicken. Tara, gumawa na lang tayo ng sarili nating version ngayong araw. Dahil Sunday, eh cheat day muna natin ngayong araw. Siyempre, huhugasan lang muna natin itong mga manok. Pagkatapos ay titimplahan ko lang siya nitong U F C sweet chili sauce na maliit lang na pakete. Pero hindi ko yan nilagay lahat. Naglagay din ako ng konting patis, paminta, at itong pampalasa natin. Tapos, imamassage lang natin para naman mag-well combine lahat yung mga inilagay natin. May isang patatas ako dito ang ipiprito at itong mga tokwa na nahiwa ko ng pa-square. So, ayan, ire-rest muna natin ng mga thirty minutes. Gumawa lang ako ng breading mix na harina at saka cornstarch at saka nilagyan ko lang siya ng konting pampalasa. Tapos, kinuot ko na yung mga tokwa at saka yung mga chicken. Nung nai-ready ko na lahat, ay nagpainit na rin ako ng mantika dito sa kawali at ipinirito ko na rin yung mga patatas. Dahil cheat day natin ngayong araw, ay okay lang na mag-deep fry muna tayo ngayong araw. So ayan nang naluto na yung mga patatas, sinet aside ko muna at pagkatapos ay isinunod ko naman yung mga tokwa. Isa-isa kong inilagay para naman maprito sila ng maayos at na maging crispy pa. Kapag ganito nga naman yung pagkain, may bata na naman na matutuwa at masisiyahan dahil yung favorite niyang fried chicken ay matitikman niya muli. Dahil hindi man madalas na nakakalabas, at least na ipagluluto natin sila ng mga ganitong pagkain sa bahay. Kahit simple lang yan, pero masarap. The best na rin yan para sa kanila. Hindi po yan sunog dahil nga doon sa nilagay natin chili sauce ay ganyan yung kulay. So sa mga oras na yan ay luto na at tapos nai-ready ko na lahat yung mga nailuto ko. Tara at samahan niyo muli ako ngayong araw, tayo ay kakain na. Napaka-juicy at napakainit. Ang sarap palang eterno ito sa mga pernito. Kapag natikman mo ay talagang lasang-lasa mo. Maraming salamat po. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bukas naman. Bye-bye!